Nagulat at bumilib ang lahat sa three sixty reverse layup na ginawa ni Lebron. A R fifteen umiscore ng fifteen points sa loob lang ng second quarter. Kumusta mga idol? King John is back. Sa ngayon, samahan niyo ako at i-recap natin kung ano nga ba talaga ang nangyari sa naging laban ng Los Angeles Lakers kontra Houston Rockets. Nagsimula ang first quarter na Lake Show kaagad ang unang umiscore sa pamamagitan ng corner three ni Taurean Prince. Pero sumagot naman kaagad dito ng long two si Jalen Green. Sa kalagitnaan ng first quarter, naging maganda ang takbo ng opensa ng Houston at nagawa nilang lumamang dito sa home team ng nine points. Nakahabol pa sana ang L A, yun nga lang bago matapos ang first quarter, nakagawa na naman ang Houston Rockets ng seven to two run. Natapos ng first quarter mga idol sa score na thirty to twenty-five, hawak ng visiting team ang kalamangan. Pagsapit ng second quarter, dito na nagsimulang umarangkada ang opensa ng L A at dahil sa thirty-one eight run na nagawa nila sa mga oras na to, nabaliktad na nila takbo ng laro. Kaya naman at the end of the second quarter, kontrolado na ng Lake Show ang laban. Lumamang na sila dito mga idol ng as many as sixteen points kontra sa Houston sa score na sixty to forty-four. Natapos tong first half na si Anthony Davis ang tinaguri ang leading scorer ng L A with sixteen points. Sumunod naman si A R fifteen mga idol na umiscore ng fifteen points off the bench. Nga pala, yung fifteen points na yan ay ginawa lang ni A R fifteen noong second quarter. fourteen points, three rebounds at three assists naman para kay L B J. Grabe tong three sixty reverse layup na ginawa ni Lebron kanina mga idol no. Ultimong mga kasama niya ay hindi rin makapaniwala sa ginawa na yan ni Lebron. Halos magkagulo sa Crypto dot com Arena dahil sa ginawa na yan ni The King. Pagpasok ng second half, dahil sa balancing opensa at depensa na ipinakita ng Lake Show, nagawa nilang pangalagaan yung kalamangan nila kontra sa Houston Rockets. Hindi sila katulad ng mga taga Purok onse. Uy, joke lang, baka mamaya may magalit sa akin dito. So yun na nga mga idol, dahil sa balancing opensa at depensa na pinakita ng Lake Show, nakuha nila yung panalo kontra sa Rockets sa score na one oh seven to ninety-seven. Natapos ang laban na to na pinangunahan ni Anthony Davis ang opensa ng Lake Show na umiscore ng twenty-seven points, samahan pa yun ng fourteen rebounds, three assists at five blocks. Sumunod naman si Austin Reaves na nakapagtala ng eighteen points with four rebounds, one assist at three steals. Tinapos naman ni L B J ang laban na to na nakapagtala ng sixteen points with four rebounds, seven assists, one block at one steal. Max Christie with twelve points, seven rebounds at two assists. Habang si Cam Reddish at Taurean Prince naman mga idol, tinapos nila ang laban na to na umiscore ng eleven points each. Grabe mga idol no, anim pala sa manlalaro ng Lake Show ang nakapagtala kanina ng double digit laban sa koponan ng Houston Rockets. Unti-unti na rin nakukumpleto yung lineup ng Lake Show mga idol no. Finally, isa nga yan sa hinihiling natin ang makita na kumpleto maglaro ang buong roster o lineup ng Los Angeles Lakers. Kaya mga idol, ano masasabi nyo sa performance na ipinakita ng Lake Show kanina? Magkomento lang din sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.